Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Maulang hapon po na naman po sa inyo. Nandito naman po yung Pangasinan na magtuturo po ng mga karunungan din po sa inyo para may magamit po kayo. Kung kayo po ay palagi pong nagbibiyahe o naglalakad sa may madilim na lakaran po, at kuwan po yung mga bahay, para pailan-ilan po yung mga bahay na inyong daraanan, para kayo po ay maligtas po sa masamang loob o mga holdupper po dyan. Ay kunin nyo na po itong orasyon na aking ibabahagi po ito para maligtas po kayo sa lahat ng kapahamakan, kapanganiban. Napaka-importante po ito, isi-share ko po sa inyo. Orasyon laban sa masamang loob po. Bago po kayo umalis ng bahay, ay manalangin po ng isang Ama Namin, Luwalhati. At isunod po sa isipan at ihipo sa inyong dibdib, pakrus po. Bago po kayo umalis ng bahay, manalangin ng isang Ama Namin at Luwalhati po. At isunod po yung orasyon ng tatlong beses po. At usalin po sa isipan at ihipo sa dibdib, pakrus po. Narito po ang orasyon po. Verum Sudortin Yum. Tatlong beses po. Ihipo sa dibdib na pakrus po. Maraming salamat po. Maraming salamat po.